Kamusta mga bata? Handa na ba tayong matuto? Kung ngayong araw, sabay-sabay nating alamin ang isa sa mga bahagi ng pananalita. Tara! Kilalanin natin ang panghalip. Ha. Ano nga ba ang panghalip? Ang panghalip ay ang mga salitang ipinapalit sa pangalan upang hindi ito paulit-ulit. Halimbawa, imbis na sabihin si Ana ay mabait, si Ana ay matalino, si Ana ay masipag, mas mainam kung sasabihin natin si Ana ay mabait, siya ay matalino at masipag. Kita nyo? Ginamit natin ang salitang siya kapalit ng Ana. Iyan ang gamit ng panghalip. At may iba't ibang uri ng panghalip. Tara, isa-isahin natin ito. Una, panghalip na panao. Ito ay pinapalit sa pangalan ng tao. Halimbawa, ako, ikaw, siya, tayo, kami, at sila. At ang mga halimbawa ng pangungusap na ito ay ako ay masaya, siya ay nag-aaral, sila ay naglalaro. Pangalawa, ang panghalip na pananong. Ginagamit ito sa pagtatanong. Halimbawa, sino, ano, alin, kanino. Ito ang halimbawa sa pangungusap. Sino ang guro mo? Ano ang dala mo? At pangatlo, ang panghalip na paari. Nagsasaad ng pag-aari. Halimbawa, akin, iyo, kanya, atin, amin, inyo, kanila. Halimbawa, akin ang laruan. Sa kanila ang bahay na iyan. At ang pang-apat, ang panghalip na pamatlig. Tumutukoy sa layong bagay o lugar. Halimbawa, ito, yan, iyon, nito, niyan, niyon. At ang halimbawa nito ay ang ito ay sa akin, iyan ay sayo. At iyan ang apat na klase ng pang-uri.
Ngayon ay alam mo na kung ano ang panghalip at ang iba't ibang uri nito sa tuwing tayo nagsasalita o sumusulat. Mahalaga ang paggamit ng panghalip upang maging malinaw at maayos ang ating mga pangungusap. Hanggang sa muli nating pagkatuto, mga bata. Paalam at ingat palagi.